Ayan, magandang araw sa inyo mga buddy. Ayan nga pala yung makina na binuo ko, yung Man Diesel na D two six six. Ayan mga buddy ay kakabit ko na yan dyan sa ano yan, sa chassis niya. Sa kaha niya mga buddy. So ayan. Ayan, kasama ko si si ano yan, taga Norte yan eh. Pangalan niyan si Juan Estrada. Yan. Inayos niya yung Juan kay pinipisto ko muna yung ano dyan, yung ayan. So bali ayan, tinutulak na ko ng mga buddy yung ano, yung makina. Yan. Yan si helper ko si Juan. Taga North yan mga buddy. Tingnan nyo, pa North. Ah, o yan. Bali medyo mabigat yan mga buddy, o yan oh. So yan, i pipisto ko dyan, itatapat ko dyan sa may chassis yan mga buddy para ano, maliit lang pati yung boom truck ko dyan mga buddy. Medyo may kabigatan tong makina nito mga buddy. Halos isang one ton yan mga buddy, tumitimbang ng one ton yan. So ayan, o yun. Nakasentro na dyan sa may chassis. Ayan, medyo sumabit ng konti dun sa may ano, sa may cowl niya. Buti na lang itong cowl nito mga buddy ay natataas mo ng ano yan, halos ninety-five degrees na yung pagkakatayo ng cowl niya mga buddy, yung cowl ng man. Kaya medyo maluwag siya. So ayan, bababa natin ng dahan-dahan yan. Ayan, inaalalayan niya ni Juan yan, yan. Inaalalayan niya yung ano kasi baka sumabit dun sa may ano niya. O, tinitingnan niya kung may sasabitan yan dyan. So ayan, idandahan mga buddy ang pag ano niyan kasi mahirap pag nabigla natin yan, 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 oh. O yan, walaw. Pag nabigla yung biglang babayan, delikado baka tumaob yung ating boom truck. So yan, alalay lang. Yan. Pero sakto yan dyan, mapasok yan. Ayun. Eh, medyo Sumabi tayo dun sa may kabilang gilid mga buddy. Ayan. Gagawin natin ng atras ko yan. Atras ko ng konti yung yung boom para parang sumobra yung ano, yung pagkakatulak. Yan, mabigat. O, ayaw mag-swing yung aking boom truck dyan mga buddy. Parang di niya kayang i i-swing pa kanan. So medyo tingnan muna natin kung anong magandang kwan yan. Ayan. Ngayon, yan. Ah. Iangat ko muna yung ano, yung landing gear sa boom truck para gumalaw siya. So ayan, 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 gumalaw. Ayan, umangat na siya mga buddy. Tapos i-atras natin ng bahagya. I-atras natin yung boom para pumasok siya dun sa pinakasasi. Medyo masikip lang kasi yung ano yan. Yan. Atras natin na bagay. Yan, pumasok na yan. So ayan mga buddy, oh. Yan. Dandahan lang, dandahan kasi saktuhan lang yan. Halos yung pinakano ng chassis yan. Saktong-sakto lang yung makina na yan dyan. Para sumintro dun sa engine support yan mga buddy. Ayan, dandahan natin ibababa yan. Para, oh, yan. Yan. Yung isa naman yan, taga Norte rin yan, pero ano yan, Pangasinan yan, Jameson Lopez. Yung kasama ko na isa. So, yan. Uh, malapit na siyang masentro. Yan. Medyo may sinabitan doon sa ano yan, doon sa may kabilang kanto ng makina. Ayan. So bali kailangan alalayan na ano. Ayan, papaalalayan ko kay Jimson para pag binaba ko hindi na siya lilihis doon sa may ano, engine support yan mga buddy. Ayan, kailangan ng alalay ng kanyang tulak. So ngayon yan, ibababa ko na yan. O yan. Malapit nang may sentro yan sa kwan, sa support. So yan. So mahirap magsalpak ng makina buddy pagka ganyan bigat niyan. Kaya kailangan ng kunting lang alalay lang. O, so ayan, papasok na yan sa support. Yan. O, malapit na siyang may shoot mga buddy. O, ayan. O, success. Pumasok na yan sa engine support yan mga buddy.
So yan, tornilyo na lang, saka yung pinaka-bracket dito sa kabila, tinanggal yan kasi pagkasama yun, hindi talaga siya papasok doon sa pinaka-chassis niya. Kaya tinanggal yung kabilang bracket ng engine support niya mga buddy. Ayan. So bali, ikakabit na yan ni Mister Panort Juan Estrada. Taga Norte yan. Tignan mo naman mga buddy, oh. Kita nyo? Medyo nagre-reflect pa nga sa araw, oh. Oh. Ayan. Ito naman si Jimson, yung isa. Eh, taga Pangasinan yan. Tapos, yan. Ayan, pasok na yan. No, bali, tornilyo na lang yan mga buddy. Tapos, yung mga marami pang ikakabit dyan, yung mga accessories niyan. So, ayan, naipasok na natin yung makina. So, bali, ginhawa na tayo at nandiyan na sa, sa, kwan, sa chassis niya. Ayan, shoutout nga pala sa inyong lahat dyan. Yan, cameraman ko yun. Yun ang cameraman, si Melvin. Nang, ayun naman ay Bisaya yun, mga buddy. Yung cameraman ko. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa inyong lahat, sa mga viewers ko dyan. Ayan, yung mga bago pa lang sa aking channel mga buddy. Paki-like at subscribe naman na aking channel mga buddy. At sana pag nanonood kayo, huwag na kayo mag-skip ng ads mga buddy. Para ano, kasama naman yun sa sa video ko. May ads na kasi yung aking video mga buddy. Salamat sa mga hindi nag-iisip ng ads dyan. So ayan oh, may kinakabit na yung bracket mga buddy. Bali, success ang ating pagsasalpak ng makina mga buddy. So bali yan, boom truck, medyo alanganin pa yung boom truck ko dyan kasi medyo maliit lang yan. Pero buti na lang ano yan, lagyan ko ng counterweight yan dun sa kaha niya, kaya ano, tinimbang ko kasi yung bigat niyan. Halos one ton yung makina. Eh yung boom niya magaan lang, kaya naglagay ako ng counterweight doon sa kaha niyan. Kinargahan ko ng ano yan para hindi siya matalo sa bigat ng ano ng makina. So ayan, kinakabit na yung bracket ng pinaka engine support niya mga buddy. Ayan. Ayan. Ang ganda ang pagkapasok. Ayan, kumikintab-kintab pa oh. Kita niyo mga buddy oh. So ayan.
Yan. Tapos ng ating overhauling yan mga buddy, general overhaul. So bali, yan na yung makina na ikabit na natin dyan sa chassis mga buddy. So bali, marami pa tayo ikakabit dyan, yung mga accessory niyan, yung mga transmission naman sa sunod. Yun ang kakabit natin dyan mga buddy, yung transmission. Yan. Yung makina nga pala niya mga buddy, ano, D twenty-six six na man diesel. Ah, matic. Matic yan mga buddy. Yan, medyo masilan lang kasi yung pag-overhaul niyan. Pero at least natapos na natin. So ipapakita ko naman dyan sa sunod mga buddy kung paano natin ikabit yung transmission. Susunod natin yung pagsalpak ng transmission niyan mga buddy. Yan. Doon nga pala sa mga nagtatanong kung may video ako sa kabuuan ng ano, hindi ko na videoan na-upload ng buo yan mga buddy. So bali putol-putol yung upload natin dyan. Pero andun naman, sunod-sunod naman yung mga upload ko niyan, yung paano in-assemble, lahat. Napapanoorin nyo na lang dun sa mga video ko, yung general overhaul ng man diesel. Paano kinabit yung piston, paano kinabit yung ano, lahat nandun. May mga upload ako niyan mga buddy. Doon nyo na lang titingnan para masundan nyo rin yung kung paano natin ay assemble yung makina na yan. So ayan. Yung mga may katanungan, comment nyo lang dyan mga buddy sa video ko. Comment nyo lang kung mapanood nyo to. Pwede kayo mag-comment at magtanong sa akin, libre tanong. So ayan, tapos na mga buddy. Tinanggal ko na yung ano dyan, yung, yung boom. Ayan na. So ayan na, tapos na siya. Naikabit na natin. So bali success naman yung ating trabaho. So ayan, medyo nakahinga tayo ng maluwag-luwag ngayon. At na naisalpak na rin natin yung makina na yan. At i-video ko rin yan mga buddy pag umandar yan para alam nyo na kung aandar ba siya o hindi. Yeah. Shoutout nga pala Mister Juan Estrada. Yan, kasama ko. Tsaka kay Jimson Lopez, Bilbin. Yan.
Okay na. Tapos na. Hinihigpitan niya na yung engine support niyan. Ah, buddy, oh. At maraming salamat nga pala dyan sa mga viewers ko. Shout out sa inyong lahat. So, God bless.